Hey guys, welcome to my YouTube channel. Welcome sa aking channel, guys. Ito guys, oh. Medyo bumaba na yung tubig. Di katulad kanina. Ayan, bumaba na siya guys kasi wala nang ulan. Ito siya guys, oh. Ito na yung baha kanina guys. Update ko lang guys ang baha kanina.
Sila tao?
Ito guys, bumaba na guys. Kasi wala na rin yung ulan. Yan oh. Maggagabi na guys, alas 6 na ng gabi. Yan ang baha dito sa Alas-asin, Daraitan, Tanay. Ito yung ilog nila dito guys. Yan. Binalikan ko ulit guys. Kasi bumaba na ang tubig. Yan. Bumaba na. Kanina abot yan dun sa, kunti na lang maabot na yung bahay guys. Oh. Yan, bumaba na siya guys. Medyo madilim-dilim na dito. Yan. Ginagawa doon yung kalsada guys. Ginagawa ang kalsada, tapos gagawa sila ng dike doon. Malakas yung hangin, malamig. Mainit. Yan. Ang baha dito, ang baha. Kunti na lang. Pag umulan pa to ulit mamaya ng malakas, tataas na naman yung tubig niyan. Sana hindi na siya uulan. Hangin na lang yung nakikita dyan. Oh. Mahangin na lang.
Ay, ay, pahulog.
Puno dun, oh. Parang bakat. Bakat na ano. Para siyang porma na ano.
May mga bata din kanina.
Malakas yung hangin. Siguro may isda yan dyan. May isda yan siguro dyan.
Sa'yo, mahulog ka dyan.
Yan, oh. Madilim na kasi dito. Bahay nila guys, oh, sa gilid ng ilog.
Yan ang ilog nila dito, guys. Ito yung tulay nila, oh. Papunta na to, guys, ng Daraitan, doon sa may paliguan. Papunta doon, malayo-layo pa dito. Yung paliguan ng Daraitan. Dito, guys, alas-asin to dito. Yan. Yung baha dito, humupa na. Yan, hindi naman maano yung bahay kasi matibay dahil ano, may dike. May harang sila. Yan. Ito yung update ko sa baha kanina. Ito, guys. Madilim na, guys, madilim. Madilim na dito. Yan, madilim na. Malakas yung hangin. Mga kasama ko. Yan, kasama ko, guys. Ang ginagawa doon. Yan, guys, ito, guys. Mahangin. Yan. Guys, madilim na, guys. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching.